Shout out po sa inyong lahat mga kabindors. Narito tayo sa pinagtitindahan ni Ate Rona. Eh, a-update sana natin siya mga kabindors, kaya lang wala, hindi siya nagtinda. Hindi natin alam mga kabindors kung bakit hindi siya nakapagtinda. Nandito naman yung lamesa niya. Ayan, nariyan yung lamesa niyang ginagamit. Ito po. Dito si nanay, tanungin nga natin si nanay, baka alam niya kung nasaan si Ate Rona kung nakapagtinda. Nay, good morning. Good morning po, Nay. Iba kilala mo si Rona? Yung nagtitinda dito? Yan, oh.
Hindi ko ano eh. Hindi ko masyado kilala yan eh.
Si Rona dyan, eh, yung nagtitinda. Pero lagi ka araw-araw dito, Nay. Mga ilang araw na kaya siya hindi nagtitinda dyan?
Wala pa, hindi ko pa nakita eh. Sasabihan ko na lang pag may nagtinda na may naghahanap sa'yo.
Hindi, tinatanong lang kita, Nay, kung ilang araw na siya hindi nagtinda.
Ha? Wala pa, hindi pa nagtinda eh. Ilang araw na eh.
Oh, sige, Nay, salamat po.
Oo, sige.
Oo. Yan mga kabindors, eh, nagtanong tayo kay nanay, hindi daw nagtinda. Ewan ko kung
Ulangon na nga, ulangon eh.
bakit hindi nakapagtinda. Ang gagawin na lang natin ngayon mga kabindors ay punta na lang natin doon sa kanilang inuupahan at ma-update natin para matanong natin mga kabindors kung bakit hindi siya nakapagtinda.
A few moments later.
Ayan mga kabindors, nandito na tayo kay Ate Rona. I-update natin mga kabindors kung bakit hindi siya nakapagtinda na. May natanong ako doon na kuan, nagwawalis doon sa may anuhan niya. Magandang umaga.
Ay, kuya. Pasok, kuya.
Ay.
Magandang umaga din.
Ay. Dito na lang ako sa ano, upo.
Pasok lang ka.
Kumusta na, Ate Rona?
Ito, okay lang.
Eh, doon sa... Galing ako doon sa ano, kasi i-update sana kita doon.
Ah,
Kung nagtinda ka itong araw na ito. Ang sabi doon sa may nagwawalis doon, tinanong ko. Pumunta ako dito sa iyo para ma-update kita, matanong kita kung bakit.
opo.
Ano ba ang naging dahilan, Ate Rona, na hindi ka nakapagtinda?
Yung isang araw, kuya, yung kaibigan ko kasi dinala yung kapatid sa ospital.
Hmm.
Yung kasama din sa sabi niya dahil hindi nila alam.
Hmm.
Kaya sinamahan ko na lang sila. Ngayon, nakauwi kami hapon na. Kaya hindi na ako nakapagtinda. Tapos, kinabukasan sana magtitinda din ako. Eh, may ano po, yung pera nga puhunan ko. Pinang-ano ko muna sa bahay dahil may utang kami sa bahay. May natira po, hindi na po sapat na itinda ko ngayon. Kaya hindi na po ako nakapagtinda. Sabi ko, sa Lunes na lang pag nasunduan ni asawa ko, antayin ko muna. Para may dagdag ko nga puhunan dun sa pera kong natira.
Hmm. Ah, yung puhunan mo na ibayad mo. Kay, di ba, inano mo lang yun, eh, ginamit mo lang ano, yung puhunan mo na yun, ginamit mo lang pangbayad talaga ng bahay yun.
Opo. Ang bayad naman talaga ng bahay yun eh.
Tapos ngayon, kinuha na ng may-ari ng bahay, kaningil na sila.
Opo, kasi yung pinaglalaban ko po, katulad bukas, maglalaban na naman ako. Ang bayad na lang din yun sa ilaw at sa tubig. Bali ano, tapos yun, susunod naman na ano na, tuloy-tuloy na yun, yun ay pambayad sa bahay.
Hmm.
Kasi nakakahiya naman dun sa may-ari ng bahay na hindi namin bayaran eh.
Kaya nga.
Baka paalisin kami ba? Kaya binayad ko na lang.
Di, di magkano yung na eh, pinuhunan mo dati, magkano yun?
Sa 1.5 yung kuya.
Ah, 1.5. Ayan, sana naman ano, magkaroon ka ng puhunan kasi siyempre nagamit yung puhunan mo.
Opo. Gustuin ko man magtinda, wala talaga akong magagawa kasi kulang naman yan.
Hmm.
Bili ko pa ng gas.
Ayan nga, Ate Rona. Ayan nga, nagtaka nga ako doon. Sabi, wala si Ate Rona dito. Buti may nagwawalis doon, nakapagtanong ako.
Opo.
Ah, so, madagdagan yung puhunan mo na yan. Kailan pa madagdagan yun?
Eh, bukas pa po sweldo ng asawa ko eh. Kaya sabi ko, kung ang matira doon, gagawin ko naman pang puhunan sa Lunes. Kasi wala naman akong magawa. Kasi wala akong pera, kulang naman yung pera.
Di ba narinig ko sa'yo doon na gusto mo pa magdagdag ng mga paninda, ano?
Sana kuya.
Mm. Di, sabi mo na
Kasi nga yung mga teacher nagre-request sila nga gusto daw nila may kanin saka ulam kasi malayo na daw po yung binibilan nila ng kanin kag ulam.
mm,
Kasi mayroon din daw sa loob, kaso lang sobra din ang mahal. Kasi nga, mahal din yung bayad doon ng nagluluto sa loob, yung upa nila.
mm,
So sabi niya, ate, baka pwedeng magluto ka na lang dito ng kahit konti-konti lang mga ulam tsaka kanin. Para daw dyan na lang sila bibili.
mm, mm. Eh, mas maganda yon siguro kung meron iba anong maititinda mo doon bukod sa kikiam, fishball.
Wala kasi akong sapat kasi. Oo. Yun naman talaga yung gusto ko eh.
Meron pang iba kasi o kaya sa ibang mag-isip ka pa ng ibang mga ititinda yung hindi na lang lagi yan na fishball.
Hmm. Oo nga eh, kasi nakakasawa din naman eh.
Mm,
Kaya sabi ko nga, mag-iisip ng kung ano. Yun na nga, puhunan kasi kuya.
kaya nga yan sana
Saka yung mga gagamitin.
sana nga at masuportahan tayo ng ating mahal na sponsor ano na
Kasi mabili naman talaga doon eh.
ano ka mabigyan ka ba ng puhunan. Sana nga at ma ano tayo ng ating mahal na sponsor ano yung ma anuhan ka maayudahan ka na mabigyan ka ng pampuhunan doon sa mga binabanggit natin ngayon. Oh, <clears throat>
Kasi kung magtatrabaho naman ako doon, wala din mag-asikaso dito sa bahay. Kaya yun na lang napili kong magtitinda.
mm.
Ang problema naman, puhunan. Kasi kung manghiram naman ako sa Bombay, laki naman ang tubo kuya.
Ay, oo.
Saka sa kanila na lang din yun pupunta. Ang kita ko.
Mm.
Araw-araw nila, kukunin din nila yun eh.
Kaya nga.
Kung may sapat lang sana ng puhunan, tutuloy-tuloy talaga ang tinda. Wala eh.
Hindi, ang tanungin kita, Ate Rona, magkano ba ini-speak mo sana na pampuhunan mo kasama na yung sinasabi mong luto-luto ng mga kuan, magkano kaya ang ini-speak mo?
Kasi yung ulam kasi kuya, yung bigas nga, yung mga ingredient pa. Eh, mahal din.
Hindi, sa ano mo lang, yung hindi naman ano, yung sa palagay mo lang kung magkano ang pupuhunanin sana doon. Kasama na yung fishball, kasama na yung luto mo doon, yung mga uulamin na hindi naman masyadong marami yung mm,
O, konti lang naman. Saka dagdagan ko lang din ng iba.
mm,
Siguro kahit sa 3.5 sana, mayroon na. Pwede na yun. Kasi bibili pa ako ng mga pang, ano dun sa Tupperware, may mga pang-ipit, tapos yung mga sandok na ibang gagamitin.
mm,
Bili pa kasi ng super kalan, yung laman.
mm,
Eh, kung kahit siguro 3.5, pwede na yun.
mhm. Yan.
Madagdagan, maano lang yung ano.
Kaya nga madagdagan lang yung mga itinitinda mo doon.
Mm-hmm.
Nasaan yung kambal?
Tulog sila kuya kasi pagod sila sa biyahe din eh. Wala silang pasok ngayon.
Ah, walang pasok.
Wala. Kaya pinatulog ko na lang sila muna. Mamaya na lang sila gigising.
Ah.
Wala silang pasok. Yung teacher kasi, yung teacher ng dalawa, nakasali daw dun sa ano kaya wala silang pasok.
Mhm. Si Mister ngayon, nasaan? Ah, nandun sa trabaho?
Nasa trabaho po, din. Saka sa may-ari ng bahay.
Ah, itong inuupahan mo, ang pinagtatrabahoan ni Mister ay yung may-ari doon sa construction na ginagawa niya.
Opo. Opo. Dito po.
Ah, itong likod lang ng bahay mo.
Opo.
Ayan sila nakatira.
May bahay kasi dyan siya isa. Tatlo kasi yung bahay nila eh. Isa dyan, isa dito, tsaka yung ginagawa nila ngayon.
Mm. Mm.
Eh, para mapaupahan na daw yung kabila na ano, kasi hati eh, hinati eh, ng anak niya, tsaka yung kalahati, yun ang paupahan.
Mm.
Pinalagyan nila ng lababo kag CR. Kaya yun ang ginagawa naman nila ngayon. Pagkatapos niyan, tatawid naman siya dito sa kabila.
Mm. Mga kabindors, ito, ayan, in-update natin dito si Ate Rona. Sana naman ay magtagumpay yung mga iniisip ni Ate Rona na negosyo. Ayan, sa pamamagitan ng ating mahal na sponsor, nagpapasalamat kami at sa support na pinagkakaloob ng ating mahal na sponsor kay Ate Rona upang maituloy ang kaniyang pagninegosyo para makatulong sa kanilang pangangailangan araw-araw at sa kanyang kambal, magkaroon ng mga pambaon araw-araw sa pagpasok. Ayan, nagpapasalamat kami, ma'am, sa iyo. Ma'am Anonymous ng Pennsylvania. Ano ang masasabi mo kay Ma'am Anonymous ng Pennsylvania?
Ma'am, maraming salamat po sa tulong na ibinigay niyo po sa amin, sa pamilya ko po. Nagpapasalamat po ako ng malaki po sa inyo. Utang ko po na loob sa inyo yun. Sa tulong na ibinigay niyo po, maraming salamat po.
Ayan po mga kabindors. Ayan, shout out po sa aking lahat na supporter, saka sa mga nag-sponsor po sa aking maliit na channel. Thank you, thank you so much po sa inyong lahat. Hindi ako magsasawa na magpasalamat sa inyo, sa inyong mga kabutihan, sa inyong pag-support dito sa aking mga content. Thank you, thank you so much po sa inyong lahat.
Ayan po. Hanggang dito na muna ang aking update kay La Ate Rona. Yan, thank you so much po.
Mama, maraming salamat po sa tulong mo. Marami ng tulong ang binigay mo sa amin, pati sa mga kambal ko, saka sa akin. Tatangkilikin po namin malaking utang na loob po sa iyo, yung tulong na binigay mo po sa amin. Maraming salamat po.